oh lebih ya lebih ah English name Ito. ah oh. oh. si bawang ah si bawang saya panggil siapa Filipino kata kalog sa lagubang sa English sa lagubangs sa lagubangs balik ah oh. English name five Or, wala. Bugs. Bugs. E-U-G. Eh, mali. E-U-G. Mali. Teka, umpisa sa letter B. ah ah Bugs. Bugs fly. Bugs fly. Mali din. Bugs masunod. Let's go. Letter E. Yan lang, tanya ng clue. Ah, oh. liter bugs, mali din. Coconut, Coconut bugs. Coconut bugs, mali din. B. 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 Oh, ano B? Jelly B. Jelly B. Mali. <laughs> uh. Bees. Ah? B. Bees. bees. Bees? Mali. Ano B. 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 Wala. Uh, Wala na. Okay, sagot dyan is... Beetle. Ade. Okay. Ah, ah, 'to, to. Okay. Ah, <laughs> Pag badali, agad. Okay. Ah, English name nang. Yan. Tagalog dyan is Anay. Anay. Ah. 3. Oh. <laughs>

ant? Ah? oke, okay. So, tetap okay. ah, okay. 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 termites or? Okay. termites, oke, okay. oke, okay. oke, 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 <laughs> okay. Anik! Ah, ito! Mm -hmm. Ang makakakuha nito, dalawang beses pupunod. Ah! Uh, oh. uh, uh, okay. English name, Nang! Ah! Uh, ah! Uh, uh, ito yung maingay paggabi! Biz! Yes, Biz! Mali! <laughs> Bees, <laughs> Bees, man, ah oh, Pangasinan! Yes! Sa Tagalog! Kuliglig! Kuliglig! Uh, Hindi, uh, English yung kuliglig. Ah! Kami maingaya! Eh! ah Ano tawag doon? Eh! Kung pagkakar mo! Ano ang English to? English day Cricket! Cricket is...

ada banyak. yan? Tagalog is pulgas. Apa English na pulgas? Apa? Apat na Lice. Apat Balik. letra nice. Dog lice. Dog lice, bali. Wala. Are Please. correct. Yeah. Flea. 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 F L E A. F -L -E -A. Tama. So, okay. dalam Una. Oh. bunut is Oh. <laughs> so, anak, oh. 150. Okay. English name. D, D, D. B? Mali. O, <laughs> yan yung putak T. Uh, o, oh. putak T, uh. o. Mali. Bish. Bish, mali. Platterfiller. <laughs> <laughs> o. Oh. <Yari B. laughs> <Taliden. laughs> la. O, la. Okay, sagot po dyan is was. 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 O, uh, next. Ito, dali lang ito. English name ng last. Oh. Yan yung paggabi Ang dami dami sa ilaw oh, na pagmulan. Pagulan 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 English at Tagalog yan is Gamo ah Pwede yan Isang klase din yan ang gamo eh May fly yan no May fly Sa dulo sa una Secret Alam pa. Ah.

ala Two words. Two ah? words. Two words? Mag-aramig ka. Oo. Five <laughs> flies. Five flies. Mali din. May fly, ah. May fly. Wala! sisimula sa letter? Sa fly. Ay, fly sunan so to. ah uh, wala. Flying bee? Flying di mali. Flying B, mali. <laughs> Flying <laughs> Bob. Fly. <laughs> wala. <laughs> Flying Bob. Okay, so wala talaga. Ang English name niyan is <laughs> Flying Termites. Flying Termites. Ito <laughs> so, so, parang kanay lang din yan eh. Okay, so. Drama. <laughs> yeah. Okay, so yan yeah, sa mga nakakuha. Yan yeah, sa yung mga nakakuha nila. Drama. Yeah. <laughs> Drama. <laughs> <laughs> okay, so shout out po pala kay Sir Don Mineheart yan, yeah, Thank you so much sir sa pagtulong po sa pag-recover ng aming account. Oh, thank you so much sir. Bye. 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 Yeah, bye. Yeah, <laughs>